Mapagpalang araw mga ate at mga kuya. Welcome muli kayo sa aking channel, ang Kuya Nanding M. Ang ibabahagi ko ngayon ay mula sa sulat ni San Lucas, chapter six, verses forty-three to forty-five. Hindi makapamumunga ng masama ang mabuting puno, at ang masamang puno naman hindi makapamumunga ng mabuti. Nakikilala ang bawat puno sa bunga nito. Hindi makapapipitas ng igos mula sa tinikan, ni makakaani ng ubas mula sa dawagan. Naglalabas ang taong mabuti ng mabuting bagay mula sa yaman ng kabutihan sa kanyang puso. Ang masama naman ay naglalabas ng masamang bagay mula sa kanyang kasamaan. At umaapaw mula sa puso ang sinasabi sa bibig. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesu Kristo. Ang nais kong ibahagi dito ay nag-uumapaw mula sa puso ang sinasabi sa bibig. Kalimitan, uh, tinitingnan natin ano ang ating mga priorities sa buhay, ano ang ating mga goals, ano ang ating mga objectives. Kaya minsan sa mga pagpaplano ng pastoral o ng mga pamilya, mahalaga na meron tayong vision, mission, and goal. Na ito yung mga pinahahalagahan natin sa buhay. Kaya ang pinahahalagahan, ito rin ang ginagawa natin ng mga objectives at mga day-to-day na nais natin isagawa. Kaya magandang pagnilayan ito sa ating buhay bilang mga Kristiyano. Ano ba ang nais natin gawin na priorities and goals sa buhay?
Kaya mahalaga ito kasi kung ano ang nasa puso natin, yun din ang sinasabi ng ating bibig o na ang ating dila. Kaya napakahalaga ang pinapahalaga ang mga vision, ano yung nais natin sa buhay, ang mga uh, misyon natin dapat gawin ay malinaw, at ganun din ang ating goals. Dahil kung ano ang ating goals and objectives, ayun din ang ating dapat na isinasagawa at sinasabi palagi. So, yan po muna ang napakahalaga sa atin mga kapatid, na ang mga set of priorities natin sa buhay ay binibigyan natin ng pansin. Kaya dito makikita sa bunga natin kung ano ang ating nasa puno. Ito po muna ang aking ibabahagi at maraming salamat and God bless po sa ating lahat. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.